Yung mga nagsasabing meron silang third eye, kapatid. Tanong mo yung mananalo sa sweepstakes. O kaya sa loto. O yung may mga third eye na. Hindi totoo yung may third eye. Ang ng demonyo sa mga yon, kalkulasyon para manghula-hula ng kung ano-ano. Nakakakita sila, may third eye sila. May baraha sila, meron silang bolang kristal, may Nelia e para ang tao papaniwalain. Para lang yan yung biyenan ni kapatid na Danny. Yung biyenan niya kasi manghuhula dun sa simbahan ng Quiapo. Isa yun dun sa mga nanghuhula ron, na ang sabi nila may third eye. Sabi ko, ah, nanay ka ako. Ah, ba't ba kayo nanghuhula eh kasi wala na akong asawa, sabi niya. Eh kailangan yung mga anak ko ay tulungan ko. Maitaguyod ko. Eh naniniwala ba kayo sa sinasabi noon? Sabi niya, hindi. Hihi, sabi niya, hula-hula lang akin, hula-hula. Para bayaran ako ng tao. Eh, totoo yun sinabi sa akin nung nanay ni Sis Baby yun. Hindi naman siya naniniwala sa sinasabi niya. Kaya lang may mga tao raw talaga nagpapahula. At lalo na yung mga walang malay sa ganyan. Nagbabayad two hundred, three hundred. Pag maganda hula mo, pag mayaman yung nahulaan mo, bibigyan ka one thousand eh. Kaya malakas daw siya ang kita niya doon. Pero sabi niya, Brother Eli, pagdating ng araw, titigilan ko, narinig ko ngayon yata tumigil na siya. Marami tayong kapatid na dating ganyan. Nakikita may third eye sila pero pahapahanga lang ng tao yan, para hangaan lang. Pero ang totoo kapatid, mga hula-hula lang yung guessing game. Tumama or hindi. Merong ganun eh, tumama at hindi. Wala naman silang pakialam dahil pinagkakakitaan nung iba yon. To God be all the glory.